Ang blood sugar ay sa mga lecture ay napakaganda pala itong bulaklak ng papayang lalaki. At ito'y nilalaga lang tapos ay iniinom na pagka nakakulo. At sa mga gusto naman, ay sa mga gustong umiwas sa antibiotic, kapag ang problema ay sipon, ubo, kung ano-ano nang iniinom ay hindi nawawala, ito'y binababad sa honey. At yun ang iniinom. Kaya napakaganda nito, masarap. Pag inibabad sa honey, pwede nang inumin kahit ng mga bata sapagkat na matamis na at masarap. Kaya itong papaya kong lalaking ito, ako'y tuwang-tuwa na ganyan pa. Sila'y halos lahat ay kwan. Halos lahat ay may sanga. Sapagkat ang purpose ko ay makarami ng bulaklak, kaya aking kinakapon para talagang maliit pa siya, mababa pa, ay dumami ng bulaklak. Sa diabetes, ubo, sipon, nako, sa mga problema sa baga, bulaklak ng lalaking papaya ang maganda. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness, si Pastor Vitto.